Tara na mga idol, mukbang na tayo ng pansit canton with uh, tinapay na bilog-bilog. <laughs> Masarap to mga idol, kaya titikman na natin. O, diba? Mamali yung pagkaluto ko ng pansit canton, malata. Maraming tubig na ilinagay ko pero masarap siya. May, may cheese diban kasi yan. May cheese kaya ganyan ang itsura pero masarap at malasa at malinamnam at saka maanghang. O, diba? Ang sarap ipalaman yan sa tinapay kasi pati yung tinapay malambot at bagong luto. Mainit-init pa kagaya ng pagmamahalan ninyo. <laughs> So, ayan na mga idol, dami namin trabaho. Mamayang gabi, magluluto kami ng sahur nila. Kakain sila ng alas dos o kaya alas tres, ganon. Kaya umpisa na ang pagpupuyat uh, namin at papagod kami talaga nito. <laughs> Pero kere lang, laban lang, matatapos din yan. O, diba? So panoorin nyo lang ako na kumain ah, kasi wala na akong panahon na mag voice over. Madami akong lilinisin dito at ililigpit. Dahil bukas na talaga ang Ramadan. Salamat.
Mm. Mm.
Maraming salamat sa inyong panonood sa aking video, sa pagla-like, sa pag-heart, sa pagko-comment. Maraming salamat sa pagpa-follow. Mwah!